Merong natuklasang planeta na halos kasing laki ng ating mundo at sinasabi na ito ay pwede ring tirahan ng mga tao. Ano nga ba ang planeta na ito? Ito na nga ba yung bagong lupa na sinasabi sa Biblia? Kamakailan lang ang mga siyentipiko ay nakatuklas ng bagong planeta na halos kasing laki lang ng ating mundo. At ang layo nito sa ating mundo ay halos forty light years lang. Ang tawag po dito ay Gliese twelve b. Ayon sa mga siyentipiko, ito na yung pinakamalapit na Earth-like planet na posibleng tirahan ng mga tao sa labas ng ating solar system. Ang Gliese twelve b ay umiikot po sa bituin ng Gliese twelve, isang red dwarf star sa constellation Pisces. So mas maliit po ito ng sixty percent kumpara sa ating araw at mas malamig din. Kaya kahit mas malapit ang planetang ito sa star na ito, hindi po ito agad masusunog. Ngayon, kamusta naman ang klima at kondisyon doon po sa planeta na sinasabi nila na pwedeng tirahan ng mga tao? Kung wala pong atmosfera, tinatayang forty degrees Celsius ang surface temperature ng Gliese twelve b o yung bagong planeta. Mainit po ito pero hindi kasing init ng Venus na umaabot ng higit four hundred sixty degrees Celsius. So para mas maintindihan nyo po, yung Death Valley sa California sa U S A ang pinakamainit na lugar sa ating mundo. Ito po ay umaabot ng fifty-six point seven degrees Celsius. So ibig sabihin po niyan, yung bagong planeta na na-discover ng mga siyentipiko, ang init po nito ay parang nasa disyerto ka lang tuwing tanghali. Pero kung may manipis naman po na atmosfera ang planetang ito, maaaring mas malamig ng kaunti at posibleng may tubig sa ibabaw na mahalaga para sa buhay. Ang mga planetang ganito ang laki at distansya ay perpekto para sa pag-aaral ng atmosfera gamit po ang James Webb Telescope. Dahil dumadaan ito sa harap ng bituin nito, makikita po ng telescope kung merong oxygen, carbon dioxide o water vapor sa paligid. Kapag nakita po nila na merong ganon, maaaring ito ay senyales na merong pwedeng nabubuhay sa planeta na yon. Ngayon, ang layo po ng Gliese twelve b na ito ay higit forty light years. Katumbas po niyan ay three hundred seventy-eight trilyong kilometro. Kung gagamitin po natin yung Voyager one, kaya po nitong tumakbo ng sixty-one thousand kilometers per hour, aabutin po ng seven hundred thousand na taon bago makarating doon sa planeta na yon. So dahil napakalayo po ng lugar na ito at mahirap mapuntahan, tanging yung telescope lamang po yung paraan para makita at mapag-aralan yung sinasabing bagong planeta na ito na katulad ng ating mundo. So wala pong spaceship, rocket o anuman pong mga sasakyan na pwedeng makarating po doon sa lugar na yon sa panahon natin ngayon. So nakikita po natin ngayon yung science, naghahanap po sila ng panibagong mundo o yung katulad ng ating mundo. Habang mas lumalalim po yung teknolohiya ng mga tao, mas marami pong natutuklasan yung mga eksperto sa panahon natin ngayon. Kagaya na nga po ng Gliese twelve b, isang planeta na halos kasing laki ng ating mundo at nasa tamang distansya para posibleng tirahan ng mga tao.
Yung mga astronomers po ay nag-aaral sa kalawakan gamit po yung telescope para makahanap ng tinatawag na second Earth. Sabi nila, baka doon tayo lilipat pagdating ng panahon. So dahil po sa konsepto ng parang bagong mundo, sinasabi tuloy ng ilan na maaaring ito ay tinatawag na bagong lupa o yung New Earth. Ito po yung sinasabi sa Revelation chapter twenty-one verse one. Pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala nang dating langit at lupa. Wala na rin ang dagat. So mga kapatid, sa binasa natin na ito, hindi po ito patungkol sa pagtakas o pag-alis ng mga tao papunta sa ibang planeta, kundi tungkol po ito sa paggawa ng Diyos ng bagong likha, isang daigdig na walang kasalanan, kamatayan, or kahit sakit. So yung paghahanap po ng mga eksperto sa tinatawag na New Earth ay refleksyon po ng uhaw ng kanilang puso. Bakit nga ba nila gustong makahanap ng bagong tahanan sa kalawakan? Kasi mga kapatid, alam nila na merong kulang sa mundo na ito. Punong-puno ng gulo, digmaan, at kasamaan. Pinapakita ng siyensya na naghahanap ang tao ng bagong simula. At pinapakita naman po ng Biblia na yung Diyos mismo ang magbibigay nito, ayon po sa propesiya. Tandaan niyo po mga kapatid, yung planetang tulad ng Gliese twelve b ay hindi kapalit ng pangako ng Diyos. Sila po ay paalala ng kanyang kapangyarihan at pagkamalikhain. Kapag tumitingin po tayo sa kalangitan at nakikita ang bilyong-bilyong bituin at mga planeta, maaalala po natin dito kung gaano kadakila yung ating Diyos na lumikha nito. Nasabi nga sa Psalm chapter nineteen verse one, ang kaluwalhatian ng Diyos ay pinapahayag ng kalangitan. Ang ginawa ng kanyang kamay, pinapakita ng kalawakan. Sinabi po sa Biblia na darating ang araw na ang buong sanlibutan at kalawakan ay mawawala. Hindi lamang po yung ating mundo, pati na rin po yung mga bituin at mga planeta. Kasama na po dyan yung mga exoplanet tulad na lamang ng Gliese twelve b. Sabi nga sa Second Peter chapter three verse ten, ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na iyon, ang kalangitan ay biglang mawawala kasabay ng isang malakas na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng mga bagay na naririto ay mawawala. So hindi po kailangan maghanap ng mga siyentipiko ng bagong mundo o bagong pwedeng tirahan ng mga tao. Tandaan niyo po mga kapatid, naggagawa yung ating Diyos ng bagong langit at bagong lupa, kung saan siya mismo ang mananahan kasama ng mga tinubos niya. Kaya wag po tayong umasa sa mga bagong discoveries ng planeta na kung saan pwedeng manirahan yung mga tao. Kahit anong planeta pa po yan, mawawasak din yan sa takdang panahon. Ang ating asahan po mga kapatid ay yung sinasabi ng ating Diyos. Yan po yung bagong langit at bagong lupa. Maayos na yung lahat, wala nang kasalanan, wala nang kasamaan, wala nang paghihirap, wala nang sakit, at higit sa lahat, wala na pong kamatayan. Sa dulo ng lahat mga kapatid, tandaan nyo, hindi tayo pupunta sa ibang planeta o lilipat. Ang Diyos mismo ang bababa para manahan kasama lahat ng mga sumusunod sa Kanya. At yung lugar po na ito, hindi sa kung saan man sa kalawakan, kundi ito po ay bagong langit at bagong lupa na inihanda sa atin ng ating Diyos. Sabi nga sa Revelation chapter twenty-one verse three to four, narinig ko ang isang malakas na tinig mula sa trono. Tingnan nyo, ang tahanan ng Diyos ay nasa piling ng mga tao. Maninirahan siyang kasama nila at sila ay magiging bayan niya. Diyos mismo ang makakapiling nila at siya ang magiging Diyos nila.
At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Wala nang kamatayan, dalamhati, pagtangis, at paghihirap, sapagkat lumipas na ang dating mga bagay. So kahit anumang pong pag-aaral o naisin ng mga tao na makapunta sa ibang planeta at manirahan doon, hindi po yun ang kalooban ng Diyos. Kasi mga kapatid, ang gusto ng Diyos, magkaroon ng bago. Makapunta man ng mga tao sa bagong planeta, luma pa rin po yan. Lumang kalawakan pa rin yan. Ang gusto ng Diyos, lahat po ay panibago. Kaya wawasakin niya ang lahat. Lahat po yan, hindi lang yung ating mundo, kundi yung buong kalawakan. Para po palitan na ng bago. At yan po ang gusto ng Diyos. So huwag po tayong tumingin sa gusto ng tao, gusto ng mga siyentipiko. Ang tignan po natin, ano nga ba ang kalooban at gusto ng Diyos sa ating buhay. So habang ang mga tao po ay naghahanap ng bagong planeta, ang Diyos naman po ay naghahanda ng bagong tahanan natin. Hindi natin kailangan lumipad papunta sa mga bituin o sa ibang mga planeta dahil siya mismo ang bababa upang dalhin tayo sa bagong langit at bagong lupa. Sa araw po na iyon, makakapiling na natin yung ating Panginoong Diyos magpakailanman.